Maraming salamat, kapatid. Bago ko simulan ang aking pananalita, maraming maraming salamat muna po sa ating mga kapulisan na nandyan naka-pull out sa paligid para magbigay ng kapayapaan at magbasid ng kaayusan dito sa paligid na ginaganap na pagkakaisa laban sa korupsyon. Maraming maraming salamat po mga kapulisan at sa station commander at sa mayor ng lugar na ito. Ako po si Ferdinand de los Reyes, isang ex-OFW po, 21 years na naglabas ng bansa at dati rin po na Marcos Loyalist leader. Dati po, ibig sabihin, noong araw na ako'y natutulog pa sa pansitan. Subalit ako'y nagising sa isang katotohanan na nasa maling landas ang aking sinusuportahan. Nakakalungkot isipin dahil sa mga katiwalian, dahil sa mga sobrang pangungurakot, ang dating ningning ng Pilipinas ay nababoy na nila. Nakakaawa ang bansa natin dahil pinagtatawanan na tayo ng mga dating tayo ang nangunguna. Ngayon tayo ang nangungulelat dahil sa mga politikong super buwaboy! Buwaboy! Buwaya sa kapal ng balat! Baboy kung lumamon ng pondo ng bayan! Yan po ang tunay na ugat ng kahirapan ng ating bansa. Ang mga Pilipino, sabi nila, kung gusto nyo umangat, magpakasipag kayo. Mga tanga, mga gago ang nagsasabi na yan. Dahil ang mga Pilipino, sa 21 years na ako'y lumabas ng bansa, ay nakasalamuha ko ang iba't ibang lahi. Naranasan ko na mas malaki pa sa akin, sumasaludo dahil sa talino, sipag, at may puso sa trabaho. Ganyan po kataas ang respeto ng mga ibang lahi sa mga lahing Pilipino. Subalit ngayon, putang ina, OFW Leader Advocate po ako, under OVA, OFW Veterans Association, na ngayon ay kasama nyo para ipaglaban ang karapatan at kalayaan ng ating bansa para sa new generation. Alam nyo ba na ang bansang Pilipinas ay isa sa mga lupang ipinangako? Lupang ipinangako sa Biblia ay isa ang bansang Pilipinas.
Subalit, dahil sa mga demonyong mga politiko na super kurakot at buwaya at baboy, naghihirap ang ating bansa habang sila ay yumayaman, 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 yumayaman ng yumayaman. Sabi ko nga, wala man lang politiko. Meron dyan iilan-ilan. Outnumber ang mga matatalino at matitino nating politiko. Outnumber. Meron naman yung mga nasa linya ng PDP, mga magagaling yan, mga magiting at makikisig, at mga may malasakit sa bayan dahil aral sila sa prinsipyo ng Duterte family. Subalit dinaya tayo. Ayaw nilang paupuin ang mga matitino at ang mga may malasakit sa bayan dahil ayaw nilang maagawan sila sa mga kinukurakot nila. Ayaw nila may nagmamasid sa kanila at nagbabantay sa pangungurakot nila. At yung mga ilan-ilang matitino natin, pansinin nyo, ngayon, hinahanapan nila ng butas kung paano tatanggalin sa Senado at Kongreso. Ganyan po ang laro ng politika. Kung hindi ka umaayon sa amin, tanggal ka. Or sisirain ang pagkatao mo. Demoralize ka. Ganyan po kasama ang ating politika. Kaya sa araw na ito, ito po ang simula at tatapusin natin ito. Pakiusap ko sa mga mahal nating kababayan, hindi po tayo naghahanap ng kaguluhan. Hindi po tayo naghahanap ng gera. Naghahanap po tayo ng katarungan at kapayapaan at kaunlaran sa ating bansa. Hindi po tayo nananawagan ng himagsikan. Tayo po ay nandito upang makiusap at manawagan na kung maaari, Pangulong BBM, dati mo akong leader bilang Marcos loyalist, pero nag-withdrawal of support ako dahil nakikita ko na you are incompetent leader. You cannot handle the Philippines. It's better to step down. Bumaba ka na lamang. Magiging hero ka pa sa bansang Pilipinas. Ikaw mismo, ikaw mismo alam mo sa sarili mo. Pangulong BBM, alam mo sa sarili mo na hindi ikaw ang gumagalaw sa bansang Pilipinas. Kaya ako, bilang isang OFW leader, bilang isang peaceful citizen of the Philippines, ay nakikiusap sa inyo na bumaba na kayo. Yung isang nagsalita na si Remedios Montemayor, totoo ang kanyang mga sinabi. Ako po ang testigo dahil kaibigan ko po yan.
Siya po ay biktima talaga ng Ghost Project Flood Control ng DPWH. Under noon ng Congressman Dong Gonzales. Hindi na kayo naawa. Isang simpleng mamamayan, inaagawan nyo ng legal na lupa. May titulo yan, hindi po sila land grabber. Sila po ay biktima ninyong mga walang kwentang politiko. Imbis na tulungan nyo ang mamamayan, kayo pa ang ugat ng kanilang paghihirap o ng aming paghihirap. Kaya sa araw na ito, tayong lahat ay magkaisa. Labanan natin ang sobra-sobrang pangungurakot. Subalit ang pangungurakot na iyan ay unti-unting mawawala kung mismo ang pinakaugat ay puputulin natin. Puputulin ng ating mga karapatang magsalita at magpahayag. Sino ang ugat? Si Pangulong BBM. Kung si Pangulong BBM ang magsisimulang magpapaka-gentleman, magpapakatao, at bumaba siya sa kanyang pwesto, ang kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa ay magsisimula. Dahil tayong lahat ay uhaw na uhaw sa kalayaan na ipinaglaban ng ating mga bayani. Subalit ngayon ang nakakalungkot, ang umaagaw ng ating mga kalayaan at karapatan ay ang mga buwaboy na politiko sa ating lipunan. Paano na ang next generation kung hindi tayo magsasalita? Paano ang next generation kung tayo'y patutulog na lang sa isang tabi at tatanggapin na ang bagyo ay normal lang? Paano ang ating next generation kung tayo'y magsasawalang kibo sa mga nagaganap na sobrang pangungurakot? Maging ang mga private sector ay natututo na rin mangurakot at unti-unting nilalamon ang ating mga karapatang mabuhay sa mundong ito. Dahil bakit? Sa pamamagitan ng mga pagtaas ng presyo, dyan tayo unti-unting pinapatay. Pansin ninyo, legal na may titulo, kinuha nila sa pilitan, tapos ayaw bayaran. Nakakaawa yung kaibigan ko na yan, si Remedios Montemayor. Kaya sinusuportahan ko. Kaya kami narito ngayon at yung kaibigan ko, hindi sanay magsalita dito yan. Subalit nagawa niya dahil sobrang api na yan, dalawang magulang niya namatay dahil sa ghost project ng DPWH na yan. At ang congressman noon ay si Congressman Dong Gonzales. Kaya siya ay naririto para isigaw ang kanyang karapatan at ang katotohanan na sobrang pang-aapi ng mga politikong nasosobrahan sa kanilang mga kapangyarihan.
Ako bilang isang OFW advocate, hindi man ako politiko at hindi ko rin ipagyayabang sa inyo. Marami na akong natulungan at napauwi dito sa Pilipinas na mga minamaltrato, inaapi sa labas ng bansa. Sinasamahan ko sa Department of Migrant Worker para makakuha ng action fund na kahit papano makatulong sa kanila bilang panimula ng kanilang bagong buhay. At kung minsan natatagalan, ako nakikipagdigmaan para sa kanilang karapatan. Pero yan ang ibig sabihin na hindi mo kailangan maging politiko para makatulong ka sa pamahalaang ito. Ang masaklap lang, kung sino mga nasa pwesto, sila pa ang nangaagrabyado sa ating mga karapatan. Kaya mga mahal kong kababayang Pilipino, gumising na kayo. Gumising na kayo, ilaban nyo ang next generation. Dahil kung hindi tayo lalaban ngayon, sino pa? At kung hindi ngayon, kailan natin makukuha ang kalayaan na inagaw ng mga politikong ito, ng mga super buwaboy? Kaya sana, hindi lamang tayo ganyang karami. Hindi po ito panawagan ng isang rebelyon o sedisyon. Ito po ay panawagan ng mga sentimiento ng mga mamamayang Pilipino na sobra ng aping-api sa antas ng pamumuhay. Kung hindi natin sisimulan, darating ang panahon, ang mga kabataan yan ay hindi na makapag-aaral dahil sa taas ng tuition fee na walang kumukontrol. Bakit walang kumukontrol? Abala silang lahat sa investigasyon. Abala silang lahat sa pamumulitika. Puro politika, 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 politika. Wala na silang inintindi kundi politika. Wala nang development na iniisip. Meron mang ilan-ilang politiko natin na gustong ma-develop ang Pilipinas, subalit outnumber sila. Kulang sila sa bilang. Yan ang nakakalungkot. Meron nga tayong mga politiko na mga matatalino, gumagawa ng tama at serbisyo sa Pilipino. Subalit konti lamang sila. Mas marami ang buwaboy. Kaya maraming salamat sa nag-organize ng event na ito. Dahil dyan nyo makikita ang kanilang pagmamalasakit sa ating bayan at mamamayan. Sila ang naging instrumento ng Diyos para tayo magsama-sama, para tayo magkaisa, para tayo magkaroon ng isang boses na labanan ang sobrang nagpapahirap sa ating bansa.
Marcos, step down! Step down! Step down! Step down! Resign! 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 Kung hindi mo rin lang kayang hawakan ang bansang Pilipinas, dahil ang nasusunod ay ang buwaya sa paligid mo, ibigay mo na sa karapat dapat. Ibigay mo na as per Constitution, who's the next president if the president is incompetent? As per Constitution, who? Who? Kayo na ang magsalita niyan, hindi ako. Pero alam nyo kung sino yan. As per Constitution, hindi natin didiktahan ang taong bayan. Ang konstitusyon ang maghahayag kung sino ang karapat dapat na pumalit kapag ang ating leader o ang ating pangulo ay wala na sa tamang paggawa ng kanyang tungkulin bilang ama ng ating bansa. Na maraming mga Pilipino napapabayaan na dahil sa sobrang pamumulitika. Lumalangoy na kami sa kumunoy ng kahirapan. Kaya sana naman, panawagan ko at panawagan ng mga lahat ng mamamayang Pilipino, mga kurakot na politiko, tama na, sobra-sobra na kayo. Mayaman na kayo, tigilan nyo na. At kung maaari, abolish Smartmatic. Dahil yan din ay isang ugat ng kahirapan ng ating bansa. Dahil ang nabuboto nila ng makina na yan ay yung mga hindi dapat umupo sa gobyerno. Kaya para sa aking opinion at proposal, abolish Smartmatic, resign the President of the Philippines, and mabuhay tayong lahat, mga mamamayang Pilipino. Pagpatuloy natin ang laban, alang-alang sa mga next generation. Inuulit ko, hindi po kami mga traditional rallyista, hindi po kami kasama ng mga nanggugulo, hindi po kami kasama ng mga nanununog dyan. Kami po ay mga law-abiding citizen, law-abiding citizen of the Philippines. Napilitan lang kami lumabas dahil sobra na ang aming kaapihan na dapat tugunan ng gobyernong ito kung paano paunlarin ang ating bansa. Maawa naman kayo, mga politikong kurakot. Sabi nga nila, wala raw kayong mga puso.